For today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano ako mag-change over ng refrigerant from provision number 1 to provision number 2. Unang-una, binubuksan ko lahat ng pinto ng provision chamber at hinihintay kong mag-activate lahat ng solenoid ng ating meat, fish at vegetable room para lahat ng refrigerant ay sigurado makulik ko. Ito ang kanyang solenoid. Unang-una, sinasarado ko ang after condenser ng provision number 1 para makolek ng kanyang condenser lahat ng refrigerant sa system. Ito ay tinatawag na pump down. Kung makikita nyo, kinukolek niya lahat ng refrigerant at umaangat na makikita sa sight glass. So pagkatapos nito ay automatic papara ang compressor at sasarado ko at i-off ang kanyang circuit breaker. Bubuksan ang cooling ng provision number 2, bubuksan ang inlet outlet ng kanyang compressor at make sure sarado ang after condenser ng kanyang provision number 2. At saka natin buksan ang after condenser ng provision number 1 at ito i-automatic natin ang compressor ng provision number 2. Kung makikita nyo, malilipat ang refrigerant from provision number 1 to provision number 2. Saka na natin ngayon isasarado lahat ng valve, inlet, outlet, pati after condenser ng provision number 1. At saka na natin ngayon bubuksan yung after condenser ng provision number 2 at siya na ngayon ang nakaservice. Saka natin ngayon isarado ang inlet outlet ng condenser cooling number 1 para mag-proceed sa paglilinis. Make sure na complete PPE at proper tools ang gamitin para hindi masira ang mga valve ng ating provision reefer. At simulan na natin ang paglilinis. Make sure ibalik ang anode para hindi kaagad mabulok ang ating condenser at ang kanyang mga cover. Ito ang simple pipe layout ng ating dalawang provision reefer. So, ang isa sa kanila, ang isang system ng ating provision reefer ay naka-service, ang isa ay naka-standby. So, dahil seawater ang cooling ng ating condenser, need natin itong linisan periodically dahil lagi itong nadudumihan yung condenser. So, kailangan i-change over natin o ililipat natin ang refrigerant ng service provision reefer sa standby. Kung itong service, usually naka-on, nakabukas lahat ng inlet, outlet valve niya. Ang after condenser nakabukas. Pero yung standby, nakasarado yan. It means sarado to, sarado, sarado, sarado yan. Ang cycle lang ng provision ay manggagaling lang mula dito sa compressor, papuntang oil separator, papuntang condenser, at papunta ng filter dryer, solenoid valve, thermostatic valve, at papunta na sa evaporator chamber. Yung ating vegetable room, meat room, fish room, at ang pulang mark ay yun ang kanyang return pabalik sa compressor.
So para malipat natin ang refrigerant, ang gagawin lang natin is pa-pump down muna natin tong system, yung naka-service. So gagawin lang natin, isasarado lang natin tong after condenser. Kasi once na sinarado mo na yan, kung makikita nyo sa video, sinarado ko siya. Once na sinarado ko yan, lahat ng refrigerant, dahil ito naka-close to. Kung matatandaan nyo, naka-close yan. Naka-close. So lahat ng refrigerant sa system niya ay babalik papuntang condenser. Meron yan sight glass. Kung makikita nyo, normally sa in operation siya, konti lang yung kanyang refrigerant level. Once naka-pump down ka, at lahat ng refrigerant is ko-collect ito hanggang sa maging 3/4 na yung level niya. Pero bago mo gawin yan, make sure mong nakabukas muna yung mga pinto nito. Saglit lang naman yan. Pag binuksan mo yung pinto niyan, mag-indicate na yung temperature niya is tataas. So once na tumaas yan, mag-a-alarm at mag-a-activate itong mga solenoid na to. Once na mag-activate na yung solenoid na yan, bubukas yan. So lahat ng galing dito is makokolekt talaga niya. Kasi once na nakasarado to, ito lang makokolekt mula lang dito. Ilang makokolekt niya. Eh kung nakabukas to yung tatlong solenoid, makokolekt niya pating galing dito. Kung malayo pa yung linyada niya, makokolekt niya yan. So once na makolekt na lahat, makikita niyo papara yung ating compressor. Once na pumara yung ating compressor, ang susunod natin gagawin, dahil nandito na lang lahat ng refrigerant, bubuksan na natin to. Dahil nakapara na yung compressor, i-off na natin yung breaker niya, i-off na natin yung system na to, yung electrical supply. Bubuksan na natin tong inlet saka outlet ng ating standby na refrigerant, na provision reefer. Pagbukas niyan, bukas lahat, make sure lahat bukas. Ito, make sure nakasarado pa rin. Nakasarado pa rin siya. So, ang gagawin mo, dahil nakasarado to, buksan mo to. Ito naman ngayon ang bubuksan mo. Ngayon, pag binuksan mo yan, at ito nakasara, ang papaandarin mo naman itong compressor ng standby. Once na pinaandar mo yan, at meron kang refrigerant dito, kung makikita mo to, bababa to. Dahil binuksan mo to eh. Pupunta siya ulit sa system. Nakabukas pa rin to, babalik siya, pupunta siya sa system, at return, patayan dito. Magkakaroon din dito, pero hanggang dito lang. Ngayon, paandarin mo to. I-start mo automatically itong compressor ng standby. Dahil ito nakasarado, Kita mo dito, sight glass. Once na umandar na to, i-collect naman ng condenser ng kabila yung refrigerant dito. At ito, mawawala na to ng sa sight glass niya. Wala ka na makikita ang refrigerant dahil lahat yun i-collect nito. At kapag ito ay naging 3/4 na, ito ay wala na, it means na-collect na nito at automatic papara tong ating compressor. Ngayon, once na na-collect na niya lahat ng refrigerant, ipara mo ulit ang compressor. Buksan mo muna tong valve nito. May dalawang valve to dito eh. Buksan mo yung valve na yan. Siyempre, kailangan ng cooling ng condenser mo, ng incoming o standby. Ngayon, pag nandito na, nakolect mo na lahat ng refrigerant dito, saka mo na ngayon ito isara. Sara, sara, sara mo ang inlet, outlet. Dahil naka-switch off na yung breaker niyan, naka-switch off na yung system, andito na yung system. Ngayon, andito na yung kanyang refrigerant. It means, walang leaking. Kung ano yung nakita mo dito, pumunta dito. So, saka mo na ngayon, buksan ito. Buksan mo na ngayon tong valve na to after condenser. Pag binuksan mo yan, make sure nakabukas na lahat to. Pag binuksan mo na yan, saka mo na ngayon i-start ang compressor automatically at ang system ay mapupunta na sa standby. So, ito na ngayon ang service. Ngayon, dahil ito na yung service, ito na yung standby.
What we do here is go back, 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 back.
Nakabukas to, yung valve ng condenser. Ngayon, isarado mo naman itong valve ng condenser na standby. Sarado na to, sarado, sarado, sarado. Lahat ng refrigerant ay nandito na sa system na to. Sarado mo na yung mga pintuan ng ating meat room, fish room, saglit lang naman yan. At hintay mo mag-build up yung temperature. Kada isa niya may mga temperature control. Once na mag-build up, umabot na sa negative 18, negative 18, positive 6. Once na ma-reach na niya yung desired temperature set point mo, magsasara na ito mga valvula na to. At tuloy-tuloy ng system. At ito na ang in-service. So, then naka-close na to. Meron niya makikita ka dito drain. Drain valve. Pwede mo i-drain yung tubig kung may mga remaining pa. Once na ma-drain mo na yan, saka mo na ngayon buksan yung kanyang pinaka-cover at saka ka na ngayon maglinis. So, ayun lang. At sana may natutunan kayo. At thank you sa panonood.